Dalawa ang daan. Saan kaya ang tama dito?
Ang tihaya, kaliwa. Ang taob, kanan. Piyang.
Ay, ko pa
Mukhang pinag-isipan.
Sana nag-usap-usap na lang tayo, di ba? Sana sabi niyo na lang, right or left agad, di ba? Pagkatagas na pa. Sana ako na lang pinakanta mo niya, di ba? Na ang pag-ibig mo ay...
Umpisa na talaga. Ang aakyatin namin, mababa lang naman na bundok to. Ang aakyatin namin ay 540 meters. Ngayon, kasalukuyan kaming nasa 41 meters pa lang. So, ito, supposed to be ilog dapat ito. Yan.
Kaso tuyo.
Kaso tuyo na. Alright, kaya pa?
Kaya pa.
Kaya po.
Alright, let's go. Hindi na naman namin alam kung saan, ha? Dito, dito.
Sabi ni Darius daw, paket daw po ito eh, pababa daw yan eh.
Ha?
<laughs> Pababa daw yung kabila.
Shucks!
Tapos sabi nila, ano,
Make sure lang natin talaga na.
isang grupo na naman.
Ano to?
Ah. Buwang-buwang na po yan.
Okay.
Ikalma na, ikalma.
Kalma, kalma, kalma. Isang grupo na naman ang ano na naman, Joe?
Motor.
Kapag gutom kayo, sabi lang kayo ha.
KLX.
Ha?
<laughs> Para
Kapag gutom kayo, sabi lang kayo.
Wow!
mabawasan na to.
Grabe.
Para mabawasan na ito yung dala ko.
<laughs> Hindi, kakain tayo, Meng, ano, 250 meters.
Oh.
Kalahati.
Kasi ngayon nasa 50 meters pa lang tayo, Meng, eh.
Ah, di ba takbuhin ko na para makakain ako?
Oh, go! Go na!
Wow, ha? <laughs> Thank you talaga, ha?
Kain na, kain na!
Thank you, ha?
Ha? Ito na nga, pararamdaman ko na nga yung paakyat. Parang kahapon lang ginawa natin to. Alright. Stop over muna kami.
Hindi ako makayuko.
After ano, 3 minutes na kami naglalakad ngayon.
Baka di ako makatayo.
3 minutes. <laughs> Hinga na muna kami. <laughs> 3 minutes and 13 hours. <laughs> Buti pa to natutulog lang sa isip niya. <laughs>
Ah, yeah. Kalate lang, kalate mo na.
Di ba? O, tuloy, tuloy, tuloy.
Uri. Aro, ito na. Ito na.
Alright.
Ito na naman.
Umpisa na ng patarik.
Ito na yung akyat, oh.
Isa may pagkain ng bitbit ito. <laughs>
Parang mali talaga itong decision.
Shucks! Ito na nga yun.
Ito na ba ang lugar ng Lireo?
Yun yung aakitin natin, tol. Crazy. Biniyay pa natin to, binarko pa natin, di ba?
Opo.
Tapos di natin tutuluyin.
Sayang.
Pero pwede naman din. <laughs>
Pwede naman talaga. Ano yung sabi namin? Ah, umakit kami dyan. Dyan lang sa tuktok.
Pare, pare!
Oh!
May umihi, pare!
Saan pare?
Ay, pare, dami, pare. Dito tumitigil, pare.
Yung ano pare?
Aba, yan di, oh.
Ano yan?
Oh, kaya magpiswit ng ihi si kuya.
Uy, tayo, tubig yan.
Yan po, umihi si kuya. Pero di lang consistent.
Umihi, ba, ibig sabihin may tubig. Oh, may tubig tayo. Kuya?
Ano po? Saan po ang daanan, kuya? Kabila. Tama-tama nagtanong ako kung tama ba itong dinadaanan namin. Tapos biglang may nagsalita. Sabi niya, kuya, saan po ang punta niyo?
Pinauna-una niya kasi ako eh.
Dalara. Hindi po yan ang daanan, kuya. Saan ang daanan?
Doon po sa kabila. Diyan, may...
Ah, pababa. Tapos dire-diretso lang yun. O may paliko-liko rin, malito kami.
May mga pan din yan, may mga ibang daanan din kasi.
Naku, pwede kaming maligaw pala.
May bayo pa man sa kabila. Magpa lang po kayo, magtanong lang po kayo.
Ako, nakaakyat ka na rin doon.
Opo, nakaakyat na rin po ako ilang.
Nag-guide ka doon, hindi?
Nag-guide po.
Pwede mo kami guide?
Opo, pwede po. Kung gusto niyo.
Ngayon?
Opo.
Ano guys? Kasama tayo kay kuya?
Tara kuya, tara po.
Bago lang po kayo naakyat ng Dalara?
Opo, ngayon lang.
Ah, ngayon lang.
First time.
Ah, sige po.
Samahan mo kami, kuya?
Ah, sige po.
Kaya mo?
Opo, kaya ko po.
O sige. Sanay ka naman, kuya?
Opo, sanay na po ako akyat.
Anong pangalan mo, kuya? Si?
Bobo.
Bobo. Ayan si Bobo. Ito pala yung bahay nila, Bobo.
Bigla na lamang nagsalita itong si Kuya Bubo sa gitna ng kagubatan at sinabi niyang mali daw yung dinadaanan namin.
Ayan. Ano guys, kaya pa?
Buti na lang, sumulpot si kuya.
Kung hindi, sana nagsayang tayo ng oras.
Kung hindi, Biyaya siya ng Diyos.
Ano yung English ng biyaya ng Diyos?
God gave me you.
<laughs>
God gave me you.
Yeah.
Show me the way.
Yeah.
Hey.
Oh! Kuya Bobo, gano'ng katagal pa Kuya Bobo ang paakyat? May tanungan na tayo ngayon, men. Tatantarin ko na ng tanong to, men. <laughs>
Minsan po inabot ng mga 4 na oras ganyan.
Ah, ganon?
Opo, kasi medyo malayo pa yun.
So ngayon mula dito, 4 na oras pa tayo?
Opo, kuya.
4 hours pala talaga ang lakaran namin ito. Uy! Uy! Ano nangyari? Bakit? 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 Bakit?
Man down, man down.
Ha?
One man down.
Shucks, shucks.
Uy, uy.
Uy, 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 uy.
Kalma, kalma.
Bakit? Bakit? Bakit?
Masakit?
Bakit?
Ay.
Uy, tumama sa bato, tol? Ano, tutuloy pa ba tayo? Tutuloy pa ba tayo, guys? Guys?
Hindi naman sugat yung isa eh.
Guys? Tutuloy pa ba?
Tuloy tayo, tuloy.
Tutuloy pa ba? Tutuloy pa ba? Tuloy pa, tuloy pa?
Tuloy pa, let's go.
Tuloy pa, sabi ng Ton. May nadapa na, sabi ng mukha niyo. Nadapa? <laughs> Ay, nadapa ka? <laughs> Ton, ano nangyari, Ton?
Tumba siya.
<laughs> Okay, tuloy, sabi ni Kuya Bobo, ang lalampa naman ito mga to pala, buti na lang sinamaan ko. Yun lang, di lahat ng magaganap, eh, kukunan natin kasi minsan biglaan na lang nagkakadulasan. Ingat lang! Tingnan mo yung daanan. Imagine natin. Dang. Imagine mo, paano tayo aakyat dito kung di natin siya sumama?
Paano natin malalaman ito, no?
Oo, tingnan mo mukha bang daanan to? Ilog na to? Patawid-tawid rin pa natin kaliwat kanan. Paano namin magigets na daanan to? Eh, hindi naman mukhang pudpud.
Sa mga oras na to, halos 2 oras na kami naglalakad. Tuloy, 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 tuloy. Pero halos wala pa rin kami sa kalahati. Hindi na namin susukuan to kasi ang layo na ng biniyahe namin para dito.
Hindi dumating si Bobo. Mas matatagalan kami. Ligaw. Kaya pa, guys?
Kaya.
Go, go.
Ano naman?
Go, go, go. Yeah.
Let's go! Oop. Alalay. Oh, grabe. Oh guys.
Let's go, my man.
Sada mo.
Di pwede dumulas, may dalang camera eh.
Yeah. Tarik nun. Grabe.
<sighs> Ang taas ng dinaan namin. Ayan oh.
Ang hirap ipakita sa camera kung gaano katarik at gaano kadelikado yung dinadaanan namin. Isang dulas mo lang, wala pang 2 segundo, pupulutin ka sa baba.
Jo. Tubig oh. Tubig.
Galing ano. So, ibig sabihin, bukal.
Yan, dyan, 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 dyan nakasaksak. Yes, tapos ito yung hose niya. Tapos dito papasok, parang filter niya.
Apo.
Lahat ng mga dumi yan muna. Tapos ito, papasok na ulit dito. Pasok dito, yun na yun. Yung pababa na hose na yun.
Pababa.
Naglagay talaga sila, Jo. Tara natin inuman. Kuha tayo ng tubig. Para meron tayong inumin. Oo, Jo. Sure ball. Yeah, boy.
Umakyat ako ng bundok kahit inaantok.
Mamen, ang layo nito sa video. Steep na steep pag ano, sa personal. Ano ka, Jo? Nixon! <laughs> Basic! <laughs> Ang bihira, grabe ang taas talaga, guys. Yan o. Kaya mag-alala, susunod din ako dyan, aakyat din ako. Kaya pakita ko lang sa inyo yung nangyayari ngayon. Go, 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 go! Kaya pa! Ingat ha, baka gumulong pa baba!
We went head first into the fire. Watched the flames rise higher, love. We were burning so damn bright, just like a shooting star turns into dust. All the fighting, all the crying, reality caught up with us.
Binagsak mo eh!
Butas? Alam ko mabigat ang bitbit natin. Huwag ka naman magsayang ng tubig.
Marami na nabawas, eh?
Wala, konti lang po.
Sa ilalim butas eh.
Sirit lang.
Hala!
Gumasgas.
Ha?
Gumasgas.
Baliktad yung buhat, baliktad.
Ha?
Baliktad dapat yung buhat.
Eh, basta nahirapan ka ngayon.
Mahirap yan.
Huwag kang magbasa ng paa, mahirap ako umakyat.
Ay ko, ang kati nito.
Kuya! Natabasan yung tubig namin. Mga ilang oras pa, kuya? Mga 3 oras pa? Ha? 3 oras pa daw, mamen.
Grabe.
Ay, kuya.
Yun, sakto.
Ano yun?
Ah!
Lagay ko muna yung gamit para hindi tayo mahirapan.
Ayun. Talaga oh.
Nax, Ideya.
Idea natin tayo, idea.
Sakto ba? Sakto, sakto, hindi.
Kasya, kasya. Sakto.
Yun!
Hoy!
Yun!
Nalaglag na yung pagkain, oh.
Ha?
Nalaglag na.
Shucks! Yan yung pagkain namin, guys.
Oh my God.
May isa pa dyan? Shucks. Ano yung isa? Nalaglag. Paakyat kasi. Uy, bawas na. Ba't ubos na yan?
Ubos na to.
Ha? Ba't ubos na? Ba't bukas na yan?
Iwan.
Sir, sabi ko sa inyo, habang lumalakad eh, siyempre.
Sinagawa kang pagkain.
Sino nagbukas? Ha? Bilis mo ah!
Sinagawak.
So, dahil nalaglag na namin yung pagkain, mukhang pinapaiwatig niya talaga na kainin na namin.
Ayun, no?
Pero kalahati na kami, 250 meters na kami. Actually, may view na nga dito. Oh. Nakikita na yung dagat dito. Ayan oh, view na yan oh. So, ayan, si Ming.
Hello.
Ang uminom ng pineapple juice. Kaya mo na kami. Buksan natin. Uy! Chambi pala eh.
Okay, okay na.
Ikaw.
Siyempre.
Ano?
Tinapay na yan.
<laughs> Ay! Siguro di mo gaganahan ka na dyan, ha?
<laughs> Kailangan natin bilisan.
Paputok na siya.
Habang hindi pa putok yung araw, mas sulit natin itong malilim. Ayan yung araw oh.
Dapat naman sa ako na magdala ng ano. Tapos ito na sa'yo para nabawasan namin. <laughs> May lakas na ako, pwede na magdala ng tubig.
Alright.
Break time, break time.
Doon tayo makakain tapos may music.
Yun ang maganda!
Ano bang silbi ko, di ba?
Ah!
Umakit nga ako dito para tumugtog eh.
Yun!
Solid lang.
Solid lang.
Mountaineering, then yung view. Tapos meron tayong music.
Angas. Music.
Bini,
Hey.
alam mo ba kung paano nahulog sa'yo? Naramdaman lang bigla ng puso. Aking sinta, ikaw lang nagparamdam nito. Kaya sabihin mo sa'kin ang tumatakbo sa isip mo. Kung mahal mo na rin ba ako, isayaw mo ako sa gitna ng ulan, mahal ko. Kapalit man ito'y buhay ko, gagawin ang lahat para sa'yo. Alam kong mahal mo na rin ako.